Four signs na mataas ang pride ng partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kung may kasalanan siyang nagawa, hindi niya ito aaminin sa'yo at hindi rin siya mauunang humingi ng tawad para patawarin mo at magkabati kayo. Number 2, kapag nahihirapan siya sa mga bagay na alam niyang kailangan niya ng tulong mo, never iyan hihingi ng tulong sa'yo. Kahit hirap na hirap na siya, ayaw niya pa rin tulungan mo siya. Number 3, kapag nagkamali iyan o nakagawa ng kasalanan, siya pa ang galit. Sinisisi ka pa sa mga bagay na siya naman ang may gawa. Dinidiin ka para ikaw ang mag-isip na ikaw ang may kasalanan na dapat humingi ng tawad sa kanya. Number 4, hindi siya marunong tumanggap na mayroong nakahihigit sa kanya. Yung tipong para sa kanya at paningin niya, siya ang higit sa lahat at walang papantay sa kanya. Alam mo boss, lahat tayo ay minsan inaalagaan ng pride. Pero kung hahayaan mo mangibabaw iyan, baka iyan pa ang makasira sa iniingatan mong relasyon ninyo. Tandaan mo yan. God bless. Pitong bagay na dapat alam mo kapag nakikipag-break sa'yo ang isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ito ang paraan para ilayo ka o lumayo ka sa maling tao na akala mo tama para sa'yo, pero siya pala ang wawasak ng buhay mo. Number 2, hindi na umasang pipiliin ka pa rin niya kasi hindi mo yung kailangang hilingin o ipagpilitan sa kanya dahil kung talagang mahal at mahalaga ka sa kanya, ibibigay niya iyon sa'yo ng buong buo at may pagkukusa. Number 3, hindi mo kailangang hilingin sa kanya na magbago siya para bumalik siya kasi kung totoong mahal ka niya, kusa siyang magbabago para sa prinsesa o hari ng buhay niya. Number 4, huwag kang magmakaawa o magpakababa kasi iyang mga yan habang pinapakita mo na mahal mo siya o lagi mong pinapatawad at inuunawa, aabusuhin ka. Number 5, di masamang maging mabuting partner o asawa, pero ibigay mo yon sa taong pinahahalagaan ka, hindi sa taong araw-araw na ginagawa ka naman na tanga. Number 6, ang hindi mo alam habang niloloko ka ng mga iyan, pinagtatawanan ka dahil alam nila na konting suyo mo lang at I love you lang, mapapatawad mo na siya. Number 7, gumising ka sa katotohanan. Napakadaming tao na hinahangad ka na mapunta sa kanila, tapos iiyakan mo lang ang isang taong walang kwenta at walang pagpapahalaga. Hindi mo dapat ginagawa iyon. Tandaan mo yan. God bless.
Seryoso ang lalaki sa'yo kapag iniiyakan ka. Inaalagaan ka at natatakot na mawala ka sa buhay niya. Sobrang saya na nila sa mga simpleng update o chat mo lang. Kaya kapag may ganito kang partner na lalaki, ingatan at alagaan mo. Dahil sa panahon natin ngayon, bihira ka nang makakatagpo ng lalaking ganito. Baka nga may magsabi riyan na wala nang ganitong lalaki. Sandamakmak na kasi ngayon sa panahon natin ang mga manloloko, mapababae man o lalaki iyan. Pero kung natagpuan mo o nakilala mo na ganitong lalaki na alam mong nakikita ka niyang makakasama habang buhay at handa niyang gawin ang lahat, huwag mo siyang lolokohin at ipagpapalit lang sa pogi o mayaman pero hindi naman totoo kung magmahal. Tandaan mo yan. God bless. May nagtanong sa akin na nabasa ko, bakit daw yung ex niya ay sobrang bilis mag-move on samantalang sobrang tagal nila. At ang tanong niya, minahal ba siya ng kanyang ex? Isa sa mga rason kung bakit ang bilis mag-move on ng isang tao ay hindi ganon kasolid yung pagmamahal niya sa'yo. O kung solid man yung pagmamahal niya sa'yo, o kung totoong minahal ka niya, siguro kaya mabilis siyang naka-move on kasi habang kayo pa, nag-move on na siya. Panatang Makabayan, iniibig ko yung isa riyan. Ay, sorry, iba pala yung...
Nais kong malaman mo na iniibig kita.